Yes, ang topic na natin ngayon ay rayuma at mga pagkaing makatutulong. Ano? So, pag sinabi nating osteoarthritis, siya yung pinakamadami na osteoarthritis dahil sa sobrang paggamit, kaya napupudpod ang cartilage o yung butong mura. So, shock absorber ito ng buto. Yung cartilage natin, shock absorber, yan, ng ating buto. So, saan nakikita? Daliri, paa, tuhod, balakang. Ito, yan o. Daliri, tuhod, paa, balakang, at likod. Diyan pinakamaraming osteoarthritis. Pag sinabi mo namang rheumatoid arthritis, mainit, mapula at maga ang mga kasukasuan, at madalas sa kanang bahagi eh. May kasamang lagnat, pagkapagod, pagkapayat sa mabilis na panahon. Tsaka ito kahit batang edad ka, pwede ka magkaroon kahit 25 to 50 years old ka pa lamang. So ano yung mga pagkain na pwede nating kainin or nababagay kung medyo masakit na itong mga kasukasuan mo? Ang number one dyan, omega-3 fatty acid. So, ano yung mayaman sa omega-3 fatty acid? Ang example niyan, yung mga matatabang isda. Katulad nito mga tilapia, bangus belly, adilis, marami din yan. Soya, yung mga soya, katulad nitong tokwa, soya milk natin. Canola oil, meron din. So, kung gagamit kayo ng mantika, ito ng canola oil. Yan. Dahil binabawasan nito yung paggawa ng mga kemikal ng pamamaga at meron pang vitamin D, itong mga sinabi natin, na makababawas din sa maga at kirot. Gaano kadami? Once a day, sana makakain tayo. Tapos pagdating naman sa vitamin D, so gusto natin yung low fat o skim milk, mga yogurt, maganda din yan sa ating katawan. So, ano pang ibang source ng, or yung mga bagay para sa merong arthritis? Extra virgin olive oil, katulad nito. Ganyan po yung itsura niya pag binili nyo sa inyong grocery. Meron siyang oleocanthal. Hinaharang nito ang pamamaga. Gaano kadami? Kahit isang kutsara kada araw, ilagay nyo sa inyong salad, sa inyong tinapay, sausawan ng tinapay, masarap yan. At kakain din tayo ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C.
Protection kasi ng collagen ang vitamin C. So, ang vitamin C kasi, di may collagen siya. Siya yung component ng cartilage, yung ating collagen o butong mura. Anong example ng maraming vitamin C? Ito, bell peppers, broccoli, mga dalandan. Yan, basta vitamin C rich foods. Number 4, kain tayo ng mga pagkain mayaman sa quercetin. Ang quercetin kasi antioxidant, pinipigilan ang chemical ng pamamaga katulad ng sibuyas. Yan, so meron tayong example dyan. Sibuyas, maraming quercetin yan. Dahon ng sibuyas, itong maliliit na kamatis, tsaka itong apple. Itong dalawang to. Yan. Marami din quercetin yan. Kaya mas sahugan nyo ng mga sibuyas, dahon ng sibuyas, kamatis, ang inyong mga iluluto. Ang susunod, green tea. Maganda ang green tea. Meron siyang epigallocatechin 3-gallate o EGCG. So, catechin sa binabawasan ng pamamaga. Pwede ka uminom nga kung pwede. Yan na yung iinumin mo pag gusto mo, kahit 3 to 4 cups a day. Ang next na marami, maganda rin para sa arthritis, kasoy. Bakit kasoy? Marami kasing copper at magnesium. So, kinokontrol yung mga free radicals na sumisira sa mga tissues o laman na siyang dahilan ng rheumatoid arthritis. Ngayon, yung mga nuts kasi, wala naman tong purines. Ganon din yung mga beans, yung mga galing sa halaman. Oatmeal, mga gulay. Yun lang, kung kaya lang natin sila pinagbabawalan, eh, gusto natin, konti lang din ang kakainin nyo kasi nakatataba. Huwag nyo lang susobrahan, pero hindi naman siya bawal kasi wala siyang purines. Mamaya ipapaliwanag ko saan galing ang purines. Tapos next, ang isa pang bagay sa mga may arthritis, pineapple. Kasi meron siyang bromelain, anti-inflammatory yan. At lastly, luya. Maganda din yan sa mga may arthritis, itong luya. Pwede mong gawing salabat o pangsahog sa iyong mga lutuin kasi pangalis din yan ng kirot. Ano yung iiwasan sa gout? Yan yung talagang pinagdedebatihan, ano? Sinabi ko nga, pag galing sa halaman, wala silang gaanong taglay na purines. Mas marami, una muna kasi yung gout, pagdami yan ng uric acid sa dugo na nagiging crystals at pumupunta sa ating mga kasukasuan o sa ating mga joints. Ano yung mga pinakamaraming sources ng purine? Usually yung mga lamang dagat. Talaba, tulya, halaan, hipon, pusit, tahong, bangus, tilapia, sorry kasama yan, tanigi, tamban, tulingan, bisugo, galunggong, dalagang bukid.
Ng karne.
Tsaka yung mga lamang loob ng mga karne, gaya ng mga liver, kidney ng mga karne, yung mga lamang loob.
Animal meat.
So, yan talaga yung iiwasan natin. Tapos yung mga isaw-isaw dyan sa kanto, yan talaga yung mararaming purines. So, yung kanina, yung sinabi natin, pang osteoarthritis yun, tsaka pang rheumatoid arthritis, ano. Itong next, itong pinapaliwanag ko na lamang dagat, iiwasan mo lang naman ito kung gout ka. So, kung gout yung kind ng arthritis mo, kasi napakaraming kind ng arthritis. So, iwas tayo dun sa mga laman dagat, tsaka laman loob ng mga karne. Kung gout, pero yung kaninang example natin, pang osteoarthritis yun, yung sa pagkaedad, tsaka rheumatoid arthritis. Ano yung mga pangpalit natin, ano, na pwede nga natin kainin kung meron naman kayong gout? E di, maliliit na piraso lang ng laman ng karne. Kung gusto niyo talaga magkarne, yun na lang laman, maliliit na piraso, tanggalin na lang yung mga taba. Tapos yung mga beans, pwede naman kasi galing halaman sila, kaya walang gaanong purines. At iwas din kayo sa matatamis. Bakit? Kasi pag kumain kayo ng matatamis, pampataba, bibigat kayo, edi mahihirapan ang inyong joints. Eh ayaw natin na mahirapan ang inyong mga kasukasuan dahil sa extra weight o overweight tayo. So, yun lang po ang ating paliwanag. So, yung unang example ko, itong madami pang osteoarthritis, pang rheumatoid arthritis. Yung mga iniwasan for gout, nasabi na natin.
Okay.